Palakpakan natin si Lord. Mabuti ang Diyos! Dahil po nakarating kayo, buhay na buhay, kompleto po. At sa oras na to, tayo po'y dadakong lahat sa pagpapasalamat po, no, sa ating Panginoon dahil ito po'y kalooban ng ating Diyos.
Like, share, subscribe.
At basahin ko po sa aklat po ng 1 Thessalonica chapter 5, verse 16 to 17, 18. Basahin ko po sa 1 Thessalonica chapter 5, verse 16 to 18. Ang sabi po ng salita ng Diyos, magalak kayong lagi. Amen. Masaya ba kayo? Magalak ba kayo nakarating sa presensya ng Diyos? Kaninang kantahan po, magalak po ba kayo? Nagalak po ba kayo lahat? Amen. Sa pagpupuri sa Diyos. Palagi kayong manalangin at magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon. At ito may pagkakataon na sabi po ng salita ng Diyos, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Salamat po sa pagkabasa ng salita ng Diyos, Church, mga kapatid. Kalooban ng Diyos na tayo pong lahat ay magpasalamat sa Kanya sa lahat ng pagkakataon. At sino po ang una po na magpapasalamat, maghayag ng kadakilaan, kabutihan ng Diyos sa kanyang buhay sa buong isang linggo? Taas ang kamay! Sino po una? Ayun, sa buhay po ni Mama Junalisa, palakpakan po natin ang Diyos sa buhay.
Amen. Napakabuti po ng Diyos at sa Diyos po lahat ang kapurihan. Patuloy po akong nagpapasalamat po sa Panginoon na sa patuloy kong pagsunod at sa patuloy kong ayun, sa pagbabasa ng Bible po talaga. Tunay nga na sa Bible, wala po pala talaga tayong ibang maiitaas talaga at wala makakapagbago maliban ang Diyos po talaga. Sa pamamagitan po yan ng pagbabasa ng Biblia. Patuloy po ako nagpapasalamat sa Diyos, sa kahabagan niya po sa aking buhay, sa patuloy kong ito pagsunod, patuloy niya akong binabago, inaayos yung aking buhay, buhay ng aking asawa. At ito, salamat talaga sa katagumpayan, sa isang linggong katagumpayan. At alam ko, marami pang gagawin ang Diyos sa aking buhay. Sa patuloy kong pagsunod sa Diyos, palagi akong nananabik na hallelujah, ang Diyos po talaga ay buhay at siya po ay talagang nagbabago sa bawat isa po sa atin. At yun po, sa Diyos po lahat ang kapurihan.
Teka lang.
Sa Diyos po talaga ay may pagbabago. Sino pa po? Ayun, sa buhay po ni Mama Lolet, palakpakan po natin ang Diyos sa buhay. Buhay, palakpakan natin ang Diyos sa buhay!
Mapagpalang hapon po sa ating lahat.
Papasalamat po ako dahil dinagdagan muli ng Diyos ang aking buhay, ang aking edad. Naway dumating pa ulit ang susunod na kaarawan ko. Kaya lang, hindi natin alam kung kailan tayo kukuhanin ng Diyos. Kaya salamat dahil binigyan pa niya ako ng pagkakataong mabuhay at humaba pa ng konti. Salamat po dahil sa maraming bagay na dumarating sa buhay ko, kahit na maraming nangyayari, problema sa aking mga apo, sa aking mga anak, mga pamangkin, lalo-lalo na sa mga malapit sa akin. Pero lagi kong sinasabi na may Diyos naman, tulad ng sabi nga ni Mama na, ano man dumating sa buhay mo, isipin mo na may Diyos na laging naglaan sa iyo. Maraming salamat dahil dinugtungan niyo muli ang aking buhay.
Amen. Amen. Happy birthday.
Purihin ang Panginoon. In-advance na ni Mama Lolet birthday niya. Sa Tuesday pa daw po kanyang birthday. Pero salamat sa Diyos! Dahil wala pang Tuesday, pinagpasalamat na ni Mama Lolet ang kanyang buhay. Sino pa po? Na magpapaayos sa buhay po ni Daddy Jose. Palakpakan po natin ang Diyos sa buhay.
God is good!
All the time.
Mabuti ang Diyos, di ba? Dahil nakakahinga tayo. Nakakita. Walang iniindang sakit. Ewan ko sa inyo. Pero ang Diyos ay mabuti sa lahat ng oras at panahon. 24/7 ang ating buhay, dapat lagi tayo magpasalamat. Ano ang pagsubok, dapat natin tanggapin dahil wala tayong makayanan sa ating buhay, kundi ang Diyos ang magbibigay sa atin ng lakas. Salamat sa isang linggong nagdaan, mga dalawang linggo kahit walang trabaho. Humihinga, nakakain, pinagpapala, binibigyan ng lakas, binibigyan ng pag-asa, pananampalataya at pag-ibig. Yung tatlo na yan, lagi niyong asahan sa buhay niyo. Dahil wala tayong magagawa kung hiwalay tayo sa Diyos. Ang isda, pag wala sa tubig, namamatay. Ang tao, pag wala sa Diyos, namamatay. So dapat natin unahin ang Diyos. Matthew 6:33. Pasalamatan, unahin, at lagi tayo magpuri, magbulay-bulay ng kanyang salita.
Amen.
Dahil ako, tapos na po ako sa Matthew. Lumang tipan sa bagong tipan, natapos ko na po yan. Huwag niyo lang ikaw tanungin sa akin dahil hindi ko kabisado. Salamat sa Panginoon.
Amen. Kahit walang trabaho, buhay na buhay, huminga.
Amen.
Sino pa po?
Grabe talaga.
Ang magpapasalamat sa Diyos sa buhay. Taas kamay! Sino pa po magpapaayos sa buhay po ni Nanay Mila? Palakpakan po natin ang Diyos sa buhay.
Hallelujah. Nga, God is good all the time. Talagang mabuti ang Diyos sa lahat ng oras. Napakabuti po ng Panginoon, ano, kasi pinapasalamatan ko lang po ang Panginoon ng September 4, pumunta po ako na kami ng guardian husband ko na mabait sa Kapitolyo. Pumunta po kami sa ospital. Nagpa-check up ako ng sugar ako ng dugo. Alam niyo mga kapatid, tumawid kami dyan, alas 4:30, alas 4 dyan sa Angels. Ano, nakatingin ako sa Bocaue, tingin ako dito sa harap, hindi ko nakatingin sa Balagtas. Ang sinasabayan ko yung van. Yung van, akala ko yung van na yun, tuloy-tuloy, kaya ako tuloy-tuloy. Sabi ni Karen, "Huy, mamamatay ka," sabi ni Jesus. <laughs> Parang, sabi ko, ay hallelujah. Hindi ko talaga hindi yung van na yun, ano ko. Tapos kasi may truck pala na malaki na, yun ang ano sa akin, sabi ko, di pa kami Panginoon, hindi pa ako tutulong. Sabi ko, alam mo, mabuti talaga. Kaya sa Diyos pagkapurihan. Sino pa po? Magpapasa ay sa buhay po ni Mama Dul, palakpakan po natin ang Diyos.
Amen. Amen. Salamat sa Panginoon. Talaga napakabuti po ng ating Panginoon. Yun po, salamat po sa aking mga mahal sa buhay na isa man po ay hindi po nagkakasakit. Di ba po? Kaya yun, maraming salamat maging sa aking buhay. Lubos po ako nagpapasalamat kasi nung mga nakaraan, di ba po napakataas ng aking sugar, 400 plus. Tapos nung pangalawa, 200 plus. Tapos nung Biyernes po, alam niyo po kung ano na lang, ay 180 plus na lang. Kaya yun, talaga, ang lubos-lubos talaga po pasalamat ko sa ating Panginoon na napakabuti po ng ating Panginoon. Talaga, napakabuti po, talagang nagbibigay po siya ng kagalingan sa ating mga sakit karamdaman. Bagaman po, di ba, nagbibigay po ang Panginoon ng instrumento, yun po ay ang ating mga pastora, talagang hindi po talaga nagpapabaya ang Panginoon na talagang ang kagalingan talaga ay pinagkakaloob sa atin. Manalig lang po tayo sa ating Panginoon, ano man po mga pagsubok, ito po ay talagang ating malalagpasan, di ba po? Na talagang napakabuti po siya, wala na po ako masabi kundi mabuti po ang ating Panginoon. Salamat po sa Panginoon.
Mami. <laughs> Mami. Sino pa po? Ayun, sa buhay po ni Mama Nene. Palakpakan po natin ang Diyos sa buhay.
Nagpapasalamat po ako sa Panginoon. Hindi baka naiyak na ako. Kasi mabuti po yung Diyos eh.
Amen.
Yung sakit ko po na high blood, Tapos nasama po yung sugar. Hindi po ako nagpapacheck up noon. Tapos nung panahon na malabo na yung mata ko, sabi ko, kailangan ko kay Lord. Sa mga pagkukulang ko talaga. Tapos nung nagpa-check up ako, kasi yung mga tinatanong na ako, namamanhid siya, tapos pinagpapawisan. Yung pala, sama-sama na yung mga sugar saka yung ano, BP ko. Nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil hindi niya ako pinabayaan.
Amen.
Kasi yung utak ko po ang tinamaan. Alam niyo po ba, napakabuti ng Diyos kasi yung nagpunta po kami sa doktor, sa bypass doktor. Masungit po yung doktor dun eh. Tapos kasama ko pa si Ruben noon. Sabi ng doktor sa akin, kung magbigay ko po ng resulta, wala po yung taas ang boses niya. Tapos alam niyo po, nagtinginan kami ni Ruben kasi nablangko po yung utak namin dahil sa susungit po ng doktor. Alam niyo ba yung sinabi ko, sabi ko in Jesus name, sabi ko dalawang beses po ako nagsalita ng gano'n. Napakabuti ng Diyos na naisip po yung doktor at nagsalita po siya ng mahinahon. Kaya sabi ko, napakabuti ng Panginoon. Sabi ng doktor sa akin, hindi mo ba alam, stroke ka na? Sabi ko, purihin ang Panginoon. Sabi ko, napakabuti niya sa akin kasi stroke daw po ako, pero nasa anak ko. Salamat, Panginoon. Naiyak lang po ako sa masaya lang. Ito po.
Church, napakabuti ng Diyos.
Amen.
Kung ano yung dinideklara ng mundo, kinukontra po ng Panginoon. Dahil mabuti ang Diyos, ang plano po ng Panginoon, huwag po tayong mapahamak.
Amen.
Amen? Gusto niyo ba yun? Mapahamak kayo? Eh, syempre, ayaw din ng Lord yun.
Ayoko.
Sino pa po? Yung sa buhay ni Kuya DJ. Palakpakan po natin ang Diyos ng buhay. Ano ba yung pagpapasalamat mo, Kuya?
Thank you po kay Lord kasi ano, thank you po kay Lord kasi may isa siyang tao na tinanggal sa buhay ko. I'm so blessed kasi ano, sa almost 3 years na siya yung naging comfort ko na alam ko kung mali, pero alam mo yun na may ginawa ang Diyos na unexpected na akala ko hindi ko kaya, akala ko hanggang doon na lang. Pero thank you kay Lord kasi ginawa niya yun sa buhay ko na akala ko na mahirap, akala ko na hindi ko kaya, pero binigyan ako ni Lord ng lakas, binigyan ako ni Lord ng kapayapaan. Kapayapaan na nanggagaling sa Kanya, hindi sa makamundong bagay. At thank you kay Lord kasi nakikita ko yung progress ko, nakikita ko yung proseso na paano niya ako binabago muli, binabalik. And yun, sobrang salamat sa Panginoon.
Amen. Amen.
God is good. Amen. Wala sasabihin ko, pero mabuti ang Panginoon dahil talagang maraming pagbabago, maraming mawawala para po tayo lumapit ng lumapit sa Panginoon Diyos. At okay lang yan! Dahil ang mahalaga naman po yung maglingkod at sumamba po tayo sa Diyos sa buhay.
Amen.
At sino pa po? Last na! Magpapasalamat sa Diyos sa buhay. Sino pa? Wala na? Okay na? Bigyan na natin sa susunod na tayo. Ayun, sa buhay ni Kuya Luigi. Ano Kuya Luigi? Tinanggal din ba?
So, ayun po, magandang hapon po sa ating lahat. So, gusto ko rin po ipagpasalamat sa Lord, no, yung mga nagdaang oras at araw, panahon na, yun nga, ayun, maraming nangyaring mahirap. Siguro, ang hirap mag-adjust kasi, ayun, mahirap. Pero ayun, nagpapasalamat po ako sa Lord kasi may mga times po na nagbabalak po talaga ako umalis po sa worship team. Pero, yun nga, nagpapasalamat ako sa Lord kasi binibigyan niya pa rin ako ng lakas, ng reason na, yun nga, tayuan yung tinawag niya sa akin kahit na may mga times na mahirap. Ayun, nagpapasalamat po ako sa Lord kasi kahit, yun, may nangyari, ayun, nakikita ko naman yung progress, yung pagbabago ng paningin ng tao sa akin. Yun po, tuloy-tuloy kay sa akin. Salamat po.
Amen. Last na! Sino pa po? Baka may tinanggal din dyan si Lord sa buhay niya. <laughs> Wala na? Ay, sabit, may tinanggal. <laughs> Yun yun. <laughs> Amen. At wala na po ba? Wala na. Ibigay na natin sa susunod, no, na tatayo. Patuloy ang pagpapasalamat sa Diyos sa buhay dahil isa rin po pagpapasalamat dahil bagamat kami na lang po nakikita niyo sa harap, worship team, talagang pumapagitna po ang Diyos.
Amen.
Bagamat may kalungkutan, alam niyo yung takot namin, yung pangamba namin noon, nakakaiyak, naiyak. Amen. Yung takot namin, kasi akala namin noon, hindi namin kaya. <laughs> No, naiyak ko. Hindi namin kaya, pero salamat sa Panginoon dahil sa lahat ng aral, lahat ng turo, lahat ng tugtog, awitin na itinuro sa amin ng Panginoon, sa mga nakalipas na panahon ay na naggagawa po namin ngayon na naniniwala po kami na lahat po na nawala ngayon ay ibabalik po din niya ng Diyos sa aming panahon. Amen! Yan naman po talaga ang dalangin namin. At welcome po natin ang susunod na tatayo sa buhay po ni Nanay. Ay, Nanay Lily.